Magtanim ay di biro. Ayan. Ang dami nila. Saan kaya si Aling Lina dyan? Ah, ito pala. Sige. Hindi, <laughs> magbabayad ako. <laughs> Magbabayad. <laughs>
Magbabayad daw siya pala.
Yeah. Nilinaw kasi ang martubig eh. Sila. Bali, eto lang ang area ko, itong dalawang pilapil. Tapos na, inuna nila. Thank you very much. Ito, magbabayad tayo. Kay Aling Lina. Magandang umaga po, Aling Lina.
Pogi ka pa sa maaga, hindi.
Ganun pa rin po ba?
Hindi, 460.
460. So, magkano yung
Plus 50. Busy ka eh.
460, di
Ilan nga yan?
Lima.
Anim? Ah, lima ba?
Lima lang.
Wala ko anim. Ang pag-hybrid.
One, two.
O, lima lang to ha. Baka kayo eh, kalay laging anim. Ang ibang kapsilya nga, 500 na. Ikaw, sa susunod na lang. 2, 350.
Yan, huwag niyo pang sukli yan. 2, 350. Hindi, may sukli pang 150, ah. Pang merienda.
Pang-inom namin ni Mama.
Ah, <laughs> pang-inom pa. Makakainom pa ba?
Ba? Sabi niyo.
<laughs> Sige po, salamat po. Punta naman tayo dun sa 2.5 po.